What's with you? What's with you, Donald Trump? Kasar ka na. Ay, nako talaga. Hmm? Sisi, ano to, ha? Panay na naman ang comment mo sa eleksyon at sa Amerika pa, ha? Ano na naman to, Sisi? Yes, sis. Ayaw ko manalo si Donald Trump eh. Nakakainis siya. Sana lang hindi siya manalo. Wow! Talaga ha? Ayaw mo siyang manalo. Hmm. Oo, sis. Basta, ayaw ko siyang manalo. Huwag ka nang kumontra dyan, ha? Sis. Sa eleksyon dito sa ating bansa, wala kang opinion, ha? Bakit, Sisi? Ano naman ang magiging opinion ko dito sa eleksyon sa ating bansa? Wala naman ako masabi kundi, ay nako, wag na lang, sis. Ni hindi mo nga magawang maging registered voter dito sa Pinas, ha? Bakit ka ba ganyan, Sisi? Ayaw kong bumoto dito, sis, eh. Ano magagawa mo? Bakit ka ba ganyan? Ang dami mong mga sinasabi sa akin. Pero sa politika, sa Amerika, updated na updated ka. Ah, ano bang meron doon sa Amerika? Lalong-lalo na sa politika nila. Ha? Siyempre, kaya ako updated sa Amerika. Kasi malay mo, balang araw maging U S citizen na din ako. O, di ba? Pangarap ko yun, sis. Hmm? Sisi, hindi naman masama maging aware ka sa mga nangyayari sa mundo. Basta maging aware ka din dito sa mga nangyayari sa paligid mo. Yun lang, Sisi. Dapat magawa mo yun. Ha? Sorry ka na lang, sis, dahil wala akong pakialam sa paligid ko. I'm not aware. <laughs> Sorry. Gusto mo, lumipat ka na lang doon sa Amerika para hindi na ako expose sa pag-iinarte mo. Ha? Hmm, grabe ka. Kasi nga, one day, makalipat na ako ng U S. O, di ba? Ang saya ko dun, sis. Magiging U S citizen na ako. Hmm, lalo pa ngayon, lagi akong updated. Anong pakikisawsaw yan, ha? Paki-explain. Hmm? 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 Love you. Basta, pag naging U S citizen na ako, babush na rin sa'yo. Hmm? Hindi na din kita love. Bahala ka dyan. Check.